Bale, papakita sa inyo ang sekreto kung paano ito nakakahigop ng tubig at bumubuga ng ganito kalakas na tubig na hindi gumagamit ng uh, electric water pump o di makinang pump. Dahil marami pong gumagawa ng ganitong tutorial pero hindi naman po nila tinuturo yung sekreto, kaya kapag ginagawa, ginagaya yung mga iba ay hindi po nakakahigop ng tubig. At ngayon ay step by step na ipapakita lahat sa inyo. Ito lahat po yung mga materialis na gagamitin natin. At huwag na huwag ninyo itong gagayahin kung hindi nyo nasundan ang aking tinuturo. Huwag nyo akong sisisihin kung hindi makakahigop yung ganitong gagawin ninyong uh, free energy water pump na hindi na kailangan ng makina ay makakahigop ng tubig. Isa po tayong tubero at kontraktor ng drilling, kaya alam po natin lahat ng mga pasikot-sikot ng mga ganito. At ito yung uh, pampalakas ng uh, buga ng tubig na ina-upload o mga videos ng mga sibuyas, pero hindi naman nila tinuturo yung sikreto.
Idikit natin itong mabuti, no?
Ito ang unahin natin na ipapakita sa inyo. Para po meron pong silbi ay kinakailangan po natin uh, talian na ng rubber para po hindi magkakasingaw. Dahil kapag nagkasingaw to, wala pong silbi.
Gagamit tayo ng solvent. Ito po yung ginagamit ng uh, mga tubero o kaming mga tubero na pangdikit ng mga P V C. Ayan.
Uulitin ko lang na sasabihin sa inyo na huwag ninyong uh, basta gagayahin ito kung hindi nyo nasundan yung tamang proseso para po hindi po masasayang ang inyong pera.
At ito pa yung outlet niya na, oh.
At para quality quality na siguradong hindi magkakasingaw, ayan, oh, perfect na. Ah, pangpadikit talaga yung nilalagay natin.
Ito yung inlet, ah. Oh, dito sa taas ilalagay. Saka natin itatali para sigurado.
Dahil po kapag nagkasingaw po ito mga kaberto, dahil siyempre po hindi po makakahigop ng tubig. Kahit po di makinang pump ang uh, merong singaw sa inlet ay talagang hindi makakahigop. Ito pa kaya. At ito na naman yung outlet, siyempre po nasa baba. Sa baba nyo po ipwepesto. Gaya ng mga pinapanood ninyo o na, pina, ina-upload ng mga sibuyas ng mga kanilang mga video. Linalagyan lang po natin ng uh, pampadikit na solvent. At ito na. Meron ng one point five na pampalakas ng buga ng tubig. Lahat po yan ay i-explain po natin. Wala po tayong itatago na sikreto. Ginawa ko po itong video na to para po makakatulong sa mga nagbabalak gumawa ng ganito, gumaya sa mga tinuturo ng mga sibuyas, at kung bakit hindi nakahigop yung mga unang gumaya ng mga napapanood nila na pinapanood ng mga sibuyas.
Ayan, oh, fix na fix na po. Ayan. Bali na ipakita na lahat. Ito mo.
Uh, kaya, kaya hindi po balon yung uh, pinagpaghigupan ng uh, free energy water pump na to. Ano, magde-demo lang po kasi tayo sa inyo para po maintindihan ninyo. O balikan ito, ano. Lagyan ng uh, tubig ito, na gaya ng mga pinapanood ninyo. Punuhin ng tubig. Viral po yung mga ganitong uh, videos na tutorial ng mga sibuyas uh, na ginagaya ng mga gustong makatipid ng uh, konsumo ng mga electric water pump at saka di makinang pump. Pero ang masakit kapag ginagaya nila, nako, hindi po nag-click-click kasi nga po hindi naman po kasi nila tinuturo yung mga sekreto. Bale ito, ano, pinakita ko lang yung demo nandun sa baba, mga
Ang baba po mula dito sa panghihigupan ay isa't kalahating metro. At hindi, wag po kayong maglalagay dito sa baba ng inlet, sa taas po na gaya ng mga pinapanood ninyo na pinapakita ng mga sibuyas. O yan. Saka natin tatakpan, ano, lagyan lang po natin ng silupin para siguradong hindi magkakasingaw.
Ito po ang mga sagot ang mga gumagaya ng mga ito kung bakit hindi nakakahigop yung mga ginagawa nila. O, bali ganito na po ang forma. O yan, o yan, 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 ano, saka natin na uh, itestingin na. O.
At ito na, masasaksihan nyo na ang ating uh, ginawa, no? Ginaya natin yung mga pinapakita ng mga sibuyas. O.
Ayan, kapag ganyang bumaga na, eh, wala na, tapos na. Wala nang uh, isusunod na ipapakita ng mga videos ng mga sibuyas. At ito ah, isa-isahin po nating ipapak ipapakita sa inyo at ipapaliwanag. Uunahin natin ito nga pampalakas ng buga ng tubig, itong one point five na ito. Kita naman ninyo, meron siyang tubig. Oh. At kapag binuksan, yung uh, unang buga, ayan, unang buga, ayan ang lakas, ayan. Pero kapag naubos na po yung tubig dito sa one point five na to, wala na ring maitutulong. Kaya ano pang silbi nito? Para sa akin, decoration lang. Ha? Yung unang, uh, unang buga lang. Pag naubos na, o yan, eh, sarado muna natin. Ayan, patayin natin. O, di, di magkakarga ng kusang magkakarga ng tubig. O, yan ha. O, tignan nyo. At kapag binuksan ulit, boom! Kalakas yung una. Una lang, ha? O. Kapag naubos na, wala na. Kaya wala ning silbi yan. Yan lang ang maitutulong niyan. Wala na. At itong galon naman na ito na free energy water pump daw, kung makakahigop ba talaga na hindi na kinakailangan ng makina, ha? Ito po ang katotohanan niyan, ano, na sekreto na hindi nila ipinapakita sa inyo. Wala pong kalakas na ganitong mahigop ng ganito. Ito po yung sekreto. O, papakita ko na kung ano-ano po yung linalagay nila para magbuga po ng tubig. Yan po, oh. Meron tayong pinaglagyan ng uh, uh, kusang uh, bumugan ng tubig para po talagang madadaya yung manonood. Oh, hindi naman na pinapakita yan ng mga sibuyas eh. Ha? Ah, kaya grabing amazing na amazing yung mga nanonood kung anong pinagsasabi, great idea kung ano-ano pa. Oh, ito po yung uh, pinanggalingan ng tubig na kunwari na hinihigop ng uh, free energy water pump na pinakita ko sa inyo. Linagay po natin dito sa linya ng mga lawasa dito sa amin. Alam nyo mga kapatid, kahit i-search nyo pa sa Google, ay meron pong pag-aaral ng mga scientist na makakahigop naman talaga yung mga ganito. Pero kapag ganitong galon lang na gaya ng pinapakita ng mga sibuyas, kung makakahigop man ay kunti lang, parang ihi lang siguro yung kalakas na mahigop na tubig. Hindi gaya ng mga pinapakita nila na ang lalakas ng buga ng tubig. Eh di syempre talagang uh,
Ma- manonood ka talaga. Ah, kahit i-search ninyo yung mga videos ng mga sibuyas, ganun lang ang lakas ng buga. Ah, meron naman tagapagtanggol ng mga sibuyas dito na makakapasok na singkamas, kamote at talong na maliit kasi yan, yung drum ang subukan mo. Kahit po drum, kung makakahigop man, ay kunti lang ang bugang tubig, parang ihi lang. Eh yung mga pinapanood ninyo, eh naglagay ng ganitong free energy water pump na drum, akap yung buga ng tubig, ay naku, sing lakas ng submersible pump, ay naku, kalukuhan. Automatic, may daya po yon. Bigyan ko po kayo ng clue na ang makakaunawa lang yung mga taong ginagamit ang isip. Wala na pong bibili ng manual pump o di makinang pump na mahal ang konsumo kung pwede naman pala itong mga ganito. Eh wala kang gastos dito, eh galon lang. Eh meron ka na nga free energy water pump, eh drum lang, meron ka lang free energy water pump pampatubig sa palayan o sa bukid. Woo!